So hi guys, ngayon welcome sa panibagong video sa Chrisjohn Garden. So ayun guys, may bisita tayo. Ito sila mother. Hello ma'am. Taga saan po kayo?
San Ildefonso, Bulacan.
Saan po? Sa?
San Ildefonso.
San Ildefonso, Bulacan.
Oo, malayo yun.
So ayun guys, taga Bulacan sila ma'am. Ayan. Nakita niyo natin dun yung mga una nilang napili. Tapos maghanap pa daw sila ma'am ng iba pang bougainvillea dito. Halika dito ma, sumama ka daw. Ayan, si mother ang mahilig sa mga bougainvillea. Marami na siyang mga nakolekta dun sa kanila. Yun, no? Saan po ma'am?
Ah, Sakura Bilikan.
Yan po yung Sakura.
Ah, ito nga yung sakura.
Opo, Sakura Bilikan po. Iba po yung pagkabulaklak po nito sa pink patch. Kumapan.
Pero ganyan, ganyan din siya kasipag.
Opo.
Hmm.
Ayan.
Ang ganda ng puno. Mag
Graph pa lang po kasi to eh. Ayan, no. <laughs>
Ito. Maganda rin siya, oh.
Ay, ano po to? Wait lang. Naku, naipit.
Citra ba to?
Naipit siya. Opo, ito po yan siya, oh.
Oo, nag-iiba-iba.
Gumapang.
Parang citra, no?
Mm-mm. Ma'am, may available ka pa na ganito?
Saan?
Itong Chitra to alam ko eh.
Pero ka naman.
Hindi ko lang kung mondoring. Mondoring ba?
May, may iba, ibang mundo rin sa Chitra.
Meron po dyan mondoring.
Maganda rin yung mondoring.
Oh, may, may mondoring po dyan.
May mundo rin dito, kaya lang walang bulaklak.
Kaso wala po siyang bulaklak ngayon.
May, maganda rin yung mondoring eh.
Ah, nakita niyo rin po yung mondoring. Meron po dito.
Hindi kasi may pinapalo ako sa India.
Opo. Marami, marami po yan sa India, sa Taiwan, sa Indonesia.
India yun eh. Oo.
Ito po dito, ayan oh. Medyo makalat. <laughs>
Ayos kasi kami ni Jan kahapon. Galing yung ganyan. Ito, ito, ito na binili ko.
Ay. Ayan, no.
Mondoring po yan?
Pili na lang kayo ng ano dyan, makapal, ayan, no. Ayun, no.
Parang ito mas maganda, ma'am. Mondoring parang may ye
Parang, para siyang ano, para din siyang ah, Chitra.
Kapamili po siya ng Chitra. Chitra.
na may yellow, mas
Mm-mm.
Oo.
na may yellow na may parang uh,
Oo. Dito, meron dito nakalagay. Na, may, meron dito.
<laughs>
Pero walang yellow dito ngayon eh.
say hi daw to the vlog.
Hi! <laughs>
Hi!
Nakita ka ni mami mo.
Ni nanay mo.
Nanay! Ito! Ito to? Ito.
Ayun oh, meron dun.
Ayan, may yellow, sabi mo.
Di ba nag-yellow din? Nag-iiba-iba to ng sulpot ng bulaklak.
Oo, tinan mo to. Lagi.
Opo, depende sa...
Minsan may yellow, may orange, may pink na ganito.
Ito, oh, may yellow, oh.
Ito yun, ma'am.
Oo, yan.
Oh.
Ayan, oh.
Ayun siya.
Ilapit mo.
Ganyan, no? Citra nga. Mondoring.
Ah, Mondoring to, oh. Yung Chitra India, iba naman yun.
Oo.
Yung malala ang, chit ang Chitra India, ang lalaki ng mga blocks niya.
So, ito, may suspense kung anong lalabas sa
Oo.
Oo.
kanyang kulay.
Hmm. Surprise.
Oo.
Oo.
<laughs>
Bulaklak na yun. Oh, maganda yun ah.
Ano?
Ha?
Oo nga po, ito po siya.
Ito nga, ito nga.
Ay, yan na.
Ito nga yun.
Ito kayo.
Kaya binukod ko yun. Gusto mo rin yung chili?
At sige.
Chili red.
Chili variety yan.
May lista kaya itong gano'n, nanay ah.
Mm-hmm.
Chili variety yan.
Eh, kaso, ano siya? Ah, tanglong ito.
Hindi.
Hindi siya tanglong ah.
Chili nga yan.
Hmm?
Ah, oo nga, oo nga,
Chili po yan.
Chili yan.
oo. Na, na, na one oh one na ako ni nanay ng chile, ng tanglong, ng upuan.
<laughs>
Meron akong ganyan eh, ganyan lang.
Meron ka ng ganyan kulay?
Oo.
May orange din yan. May red. Yan, red yan.
Opo. Marami pang kulay ang chili.
Ito naman Sophia Indiana.
So, type ko ito.
Ayun, tingnan mo yung Sophia Indiana. Oh, nag-iiba-iba rin.
Kasi ito may orange, may yellow eh.
Oo. Ang Sophia Indiana, ganun din.
Oo. Iba lang ang forma ng ano niya.
Oo.
Ng bulaklak.
Ito madami siya, oh.
Mm.
Pero hindi ano sa ano eh. Walang bulaklak ngayon.
Ito, gusto ko to, nanay.
Yan na lang dagdag nyo.
Ay, ganun lang. Eh, sige.
Oh, tingnan mo. Ang ganda ng dagdag.
Oh, di ba?
<laughs> May dagdag kami, mas maganda pa dun sa binili ni nanay.
<laughs>
<laughs> Kasi gusto ko to eh.
Mm-mm.
Ito yung type ko talaga.
Buti nakakita siya.
Buti bumalik, no?
Nanay ko, kasi mo lagi. Ha?
Mm-mm.
Marami magaganda, kaya lang. Hindi ka marunong mag ano, no, mag-wrap na eh, no?
Hindi ako marunong.
Kung marunong ka sana, bigyan kita ng mga sanga.
Cuttings, ma'am.
Ito, dito.
Tatanim ko lang.
Pwede din naman.
Hindi pwede.
Gusto mo? Kaka marunong siya mag ano?
Mm-mm.
O, bigyan kita ng mga cutting.
Oo.
Para makapag-practice din si ma'am.
Dito. Dito na magagawa ng kawa si Jan.
<laughs> Magsasama siya ng... Wala naman na yun, no? Andiyan pa ba?
Oo.
Opo.
<laughs>
Ayan po, Pink Fantasy, oh.
Kasi yung dahon din maganda.
Pink fantasy yan.
Mm-mm.
May mga puti-puti.
Masipag pa to, mama, mulaklak.
Oo, masipag mamulaklak yan.
Sige. Bigyan mo ng ating ng sahog.
Cuttings daw. Kaya kukuha ko ng ano, gunting.
Gunting.
Pumili ka na, nanay, ng gusto mo.
Oh.
Ayo po, tara dito, ikot po tayo.
Kahit ano.
Para, di po yung mga gusto niyo po kanina, ituro niyo po na ituro kay mama.
Sige.
Ako gunting ah.
Yan eh, gusto ko eh.
Be, a dark one, be.
Ito, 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 madam.
Nasaan yung dark one?
Ay, ito po. Ito po siya, Mother. Halika po.
Eh, yun ang naman eh. Teka.
Ay, sige.
Ito.
Ay, ito, yan. Tima. Sige.
Yan.
I-ano po natin kay, ma kay Mama.
Nakatali.
Yung ganito po, ayaw nyo, Christina. Ah, ano po siya? Yung blocks niya po is batik-batik.
Ano
Ito gusto ko siya.
Ah, okay.
Ha? Mauna na tayo. Punta tayo kay tatay.
Oo, oh, tingnan mo.
Mahilig si Ma'am sa ano, mga, i- oo, iba-iba.
Kakaiba.
Pares tayo. Yun ang mga, mga, mga gusto ko rin eh.
Buti paring na diri.
Hmm? Pangaraniwan mo na nakikita sa ano kasi.
Oo po, ma'am.
Ano yan eh? Yung...
<laughs> Ang gusto ni ma'am, ni mother yung ano, mga malalaki ang bulaklak.
Eh, pwede ka mag magputol na lang sa atin, tsaka isuksok na isuksok. Eh, pero kasi yung mga ganun rin bulaklak, madalang makita.
Opo, kakaiba. Opo.
Pwede ba akong bigyan ito?
Ayan po, sige. Ay, yung yellow po doon, ma'am, kanina yung gusto niyo rin doon na yellow.
Pwede, ito maganda to.
Ito, yellow muna ni.
Wala ka ba niyang ano, available yung maliit?
Ah, wala na po.
Ah.
Nabili na po yung huling available doon na ano.
Anong gusto na ano? Anong variety?
Yung yellow mo na di sa Manila Gold kanina yung mga tinuturo ni ma'am.
Eri pa ka mo. Tingnan.
Ano?
Ito pa daw mo. Ma, halika dito. Dito ka muna. Sama natin si mother.
Tingnan sa kain. Yan tayo.
Ayan o.
Eh, mas maganda hari.
Eh, maganda daw.
Halika dito muna, ma.
Ay, yun nga lang. Mas maganda nga yung dahon yan.
Dito ka muna.
Mm.
Yan sa kain.
Ayan o. Tingnan mo yung tinuturo ni mother.
<laughs> Sa mga bago kong variety ah.
<laughs> Marunong pumili, ma'am eh. <laughs>
Saan? Ito, ito, Christina?
Christina. Yan, gusto ni ano, Christina.
Oh, doon ko sa, doon ko.
Ang tanong, mabubuhay kaya ni mother?
Kahit babayaran ko.
Mal, malay mo, ah, mag, ito
Kahit babayaran ko na yan.
Mm-hmm.
matatanda na kay para ano.
Oo.
Yan. Di, ang Christina, doon kita bibigyan, may malaking puno doon.
May Facebook ka?
Meron po.
Hmm.
Ano?
Chrisjohn Garden din po. Same lang din kung ano po yung picture ko sa YouTube, yun din po yun sa ano.
Kung anong dito tayo, madali magdaan kayo, wala daan doon.
Sige, Chrisjohn Garden.
Opo. Ah, uh, pwede din po kayo sa Facebook page kaso hindi po kasi gano'n nabubuksan yun kaya sa Facebook account na lang po.
Ano pa?
Chrisjohn Garden din po.
Okay.
Anong kulay ito?
Sa ano na, sa account mo mismo.
Yan, ito. Yellow mo na. Ito, yellow mo na, Lisa.
Opo, yes po. Yung variegated na yellow doon, nababanggit niyo mo kanina, gusto niya yun.
Saan na marinig?
Yung Manila Gold.
Ayun.
Ay, kaso ano pala yun?
Hindi, ito, hindi yun.
Ito
Yun na lang.
Doon, doon, doon.
maganda, oh.
Ay, yellow mo na, Lisa. Ayaw niya?
Nanay, ito maganda.
Yellow mo saan?
Fire Opal. Ah, meron ka na yata niya, mother, di ba? Mer meron na ba? Wala pa daw. Orange pa, Fire Opal.
Ito.
Ah, payopal.
Tingnan mo, pag, pag marami sila, oh, lulutang yung kulay niya.
Oo, doon tayo manguha sa ano, hindi dyan. Eh, ito, ito, ito yung ano, Manila Gold, oh.
Sayang yung bulaklak. <laughs> Bigyan mo na lang sila, ma'am, dyan.
Kukuhanin ko muna ng Manila Gold ko ito.
Eh, ang ganda nito, ang laki ng bulaklak, oh.
Oh.
No?
Ano kaya yun?
Pink Panther Taiwan po.
Kasi, masipag siya.
Oh.
Tingnan mo, ang laki.
Yes po. At saka hindi po siya, ano, Pink Panther, ma.
Wala kang available yan?
Wala. Magawa pa lang ako. Ayan, oh. Manila Gold. Oh, dito tayo.
Ah,
Dito. Dito tayo.
Meron nang ganun akong puno, oh.
Yung pink pot na.
Hmm, yan po. Ito, sold out na po to. Nabili na po yan ng taga Q C.
Iba talaga pala kasi itsura niya, no?
Opo, compare po doon sa may Sakura, iba po siya.
Oo, iba nga. Oo, iba nga siya.
Akin na po. Akin na po magbitbit ng isa.
Hindi, okay lang.
Yung isa po. Para, okay na po.
Hindi, okay lang.
Ah, meron na po kayo nito, ma'am.
Nanay, ito, oh.
Meron na po kayo nito. Ruby! Ma, Ruby!
Oo.
Ruby Opal.
Dito, da, meron dito. Halika dito.
Ah, ah.
Ito marami, oh. Ito yung nandun kanina.
Tingnan mo, maganda yung bulaklak niya, oh.
Hmm, ayan.
Hindi man siya malaki, pero maganda yung kulay niya.
May batik. Mga bat, may batik dito kasi.
Opo, at saka masipag po talaga siya mamulaklak.
Oo nga, masipag nga siya, no?
Ito yung gusto.
Opo, masipag po talaga siya.
Saan pa?
Iring blueberry na to.
Blueberry pa?
Meron ka niyan.
Opo, meron na po kayo niyan.
Meron ka.
Yan.
Oo, blueberry may kasama.
Opo, yung nabili niyo po.
Oh, dito, dito, dito.
Hindi mo natatandaan.
Ma!
Ha?
Are.
Pangaraniwan lang.
Ha?
Ito.
Saan, saan? Oh, bigay natin to kay ano, kay mother.
Ayan o.
Oh, may message yan siya pag ano.
Pag napabuhay niya.
I-friend ko niya sa F B, ha, sabihin niya kung nabuhay o namatay.
Hindi. Kung anong, ah, kung di niya alam paano, ano, eh.
<laughs> Ako, meron siyang tanong.
Kung paano siya. Opo.
How, how to, how to.
Oo, pag may tanong.
Mm. Ito, ano naman to, ah, purple opal.
Purple opal.
Ito yung ano, ito yung sinasabi niyo kanina doon, no, na ano, ano ba tawag doon? Ruby. Ito yung ruby.
Mm-mm.
Hmm, kaya mo iba, iba kulay, no?
Oo.
O, ano?
Oo.
Hindi po yan grafting.
Grafted po yan.
Grafted to.
Eh, gano'n katanda na po yan?
Dalawang po. Nung last year, ay, hindi.
Last year lang. Two years.
May two years na. Wala pa.
Two years. Kulang-kulang.
Oo.
Meron ba akong bridal wine?
Meron na po, ma'am.
Meron.
Saan na, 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 nabili niyo po? Meron na po siya bridal white.
Oo, kaya nga sabi ko, banggitin mo, ako natatanda eh.
Oh, ito yung kulay ano.
Opo.
Oh.
<laughs> Ay, ito yung orange kanina.
Fire opal.
Oo. Ito, ano to? Anong white yan?
Fire opal.
Hawaii white po. Meron na po din
Hawaii white.
Ayan. May, oo, meron tayo niyan.
po yan.
Oo.
Oh, Hawaii white. Ay, Hawaii white. Fire opal to. Ito, golden jackpot. Golden jackpot to. Oh.
Jackpot si nanay dyan talaga.
Naka-jackpot talaga si nanay.
Jackpot talaga si nanay dyan. Kung mabubuhay niya.
Babawas ako ng ano.
Mm. <laughs> Oo, buhay ni mother. Mahilig si mother sa mga bougainvillea eh.
Oo. Thank you, ma'am. Salamat. Nako.
Ayan, no.
So, katulad ng panahon ngayon, maglilipat pa lang kayo. The best time pag kung may, um, katulad niya yung mga sister niya, the best time kung babalik, mga anong panahon po yun? Sa tingin niyo na nakapag,
Babalik kayo.
Babalik kayo.
April.
Propagate na kayo.
Babalik kayo dito?
April po. April.
Safe.
Hindi, hindi, hindi man po. Kung pa, pwede kayong pa-ship. May gusto yung mga kapatid niya na kulay, pa-ship, ganon.
Mm.
Mga ano na, mga April.
April na po. Sa April po kami mag-umpisa mag-ship.
April po. Kasi yung mga maliliit doon na nakagraft, pang April yun, pang shipping talaga yun.
Opo.
Yun nandun sa lilim, yung may mga plastic po.
Kasi maliliit lang yun.
Yung, apo, yung may mga nakita niyo pong ano.
Mm-mm. Oo, meron na.
Yes po, meron na po.
Nanay, tama na, nakakahiya na.
Hindi lang, kasi mga
<laughs>
Pagbabayarin ka na niyan.
cuttings, mga cuttings lang naman to, tsaka marami yun, marami naman dito yun.
Mm-mm.
Ito.
Mm-mm.
Meron na dito, malaki.
Ito maganda rin, ano?
Golden jackpot. Saan?
Salmon.
Ah, sige, bigyan ko siya.
Ay, oo, sama, salmon.
Sige.
Parang kulay kalawang.
Mm.
Hindi, para siyang yung kanina na Mona Lisa na nagpipink na.
Peach. Ah, opo, para siya manalis. Ah, opo.
Mona Lisa. Ano ba to? Ayun, may malaking puno ako doon, no?
Salmon. Salmon nga. Salmon.
Oo.
Yung sa Pedro Bambino yung nandun yun.
Ay, mabuhay sana. Kaso, pag imported, ang hirap patubuin eh.
Totoo po.
Alam mo, ang maganda, ang, alam mo ba, ang sa totoo lang, ang maganda dito, kung may marunong marunong mag-graft, napakadali.
Yung ano. Ano po, ano ma'am, kung gusto niyo siyang i-graph, mas madali kasi siya mabuhay doon. Kahit sabayan niyo lang yung video ko.
Mm.
Kung paano ano, para at least uh, mabuhay.
Pwede namang putulin in, into two eh, no?
Opo.
Hmm, hindi lang to.
Hindi lang po sa to. Yung isang mahaba pong sanga, pwede po yan apat.
Oo.
Kasi, opo.
Kasi ilang ano lang naman ang dahon ng ano mo, tatlo, apat lang na dahon ang kailangan mo.
Ina-alcohol ba muna yung ano, plate?
Na walang
Ah, kailangan po. Para ma-disinfect.
na nakatusok.
Ayan, ito yung mga napili ni Mother. Ayan o.
Oh, layo nila.
Ito ang ganda. Ito, ito talaga.
<laughs>
Ito talaga maganda, oh.
Hi, mag-hi ka.
Oh.
Hi. <laughs>
Tanong mo kung taga saan siya, nag-aaral na siya.
Ang dali. Name, what's your name daw?
Hello. Ilan taon ka na?
What's your name daw? What's your name?
Hindi niya alam. Four. Four.
Pa. Eh, what's your name?
Four lang po.
Pangalan.
Anong, anong name mo?
Chelsea.
Ay, ang ganda ng pangalan, Chelsea.
Chelsea. Tignan mo nanay, oh.
Bye-bye. Bye. Say hi muna.
Di ba? Galing yung mata mo sa iba-ibang kulay.
<laughs> Ang cute.
Pag tinignan mo rin, kakaiba, di ba?
Malamig sa mata.
Ganda. Yung po isa, free. Yung po isa.
Sige, sige, bigay mo na lang yung dalawa.
<laughs> Thank you.
Dilig, diligan mo tubig kasi parang natutuyo siya, parang dye.
Ah, pagka, ano, kailan nga yan? Mamaya.
Kunti lang, kunti lang.
Okay.
Ah, basahin niya ng tubig.
Hindi, magkano ko ibabayad rin?
Ay, hindi po.
Sayang ba?
Yung dagdag namin ito, tsaka yan. Kaya punta kayo dito sa Chrisjohn Garden. Maraming freebies.
You know.
Yung mga sanga. Yung mga sanga kasi marami namang sanga, kaya pwede naman eh, lalo na marunong mag ano.
Mag-graph sa magpula.
Yes, thank you po sa previous.
Ayan.
No, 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 no.
Iba lang po.
O, tara na. Team Lloyd. Okay na.
So ayun guys, ayan, pauwi na sila mother.
Ano, balik kayo dito sunod.
Mabubuhay.
Pag, balik kayo sunod dito na, kasama mo na yung mga kapatid mo.
Oo.
Pero bago yon,
Ayan.
Para lang.
magmi-message kayo before. Para alamin nyo kung ano yung meron.
Para lang.
Para masabi
Give!
Oo nga.
namin.
Eh kaso yun, planado na. Baka di matuloy.
Hindi ah.
<laughs> Joke lang.
Sabi ko sa iyo mga friend, tamang-tama yun Holy Week, oh, walang pahinga yun.
Eh, kami po kagabi, tumawag yung kapatid ko kagabi, ngayon andito na kami.
Yung yun ang maganda kasi biglaan.
Opo.
Hindi matutuloy kasi pag hindi, ano eh, hindi planado eh.
Pag hindi...
Bye, Kuya John!
Bye-bye!
Bye! Say bye, Kuya John!
Bye.
Bye-bye!
Bye na!
<laughs>
Ano?
Dito ako sa hindi.
Kutsara. Sa harap? Sa harap? Hindi tayo, ate, pwede mabigat ka.
Ako na sa harap.
Gusto mo ba sa harap? Salamat po. Bye-bye!
Bye-bye!
Ingat.